Pag mo naman sa tubig.
Yan, repolyo, yan, bell pepper. Yan, lalagyan ng bawang. Medyo kumati ng konti yan. Pinakuluan na natin ang manok dahil magsosopas tayo. Yan. Kumukulo na.
Ba't siya din naman dyan?
Bell pepper.
Anak ko ngayon ko
Yan.
Isang magaling sa pito ano. Ibang may buling na. Mayo.
Bad mo muna naman sa tubig.
Yan, repolyo, iniwa.
Saan na nagkakain?
Magigisa tayo ng bawang. Sibuyas. Yan, ginigisa na natin mga kesawen. Lalagyan natin ng, ng manok. Yan mo nang maluto ng husto ang manok.
Dahil pati ito.
Lagyan natin ng konting patis. Ang sabaw ng manok. Yan. Hintayin natin kumulo. Paluto na ang sopas.
Ay, hugasan ko ala. Hugasan ko po.
Yan na, hinahalo na natin ang sopas. Sarap kumain ng sopas ito. Yan. Kumakain na sila. Subukan ito.
Mga bata lang bibili.
Yan ang cover court.
Ayan, kalakapas niya, kalasani. Gonzales. Ay, dulas. Dulas ko. Bumitaw. Ay. Ah, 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 ah. Uy, dulas. Shit. Kawawa ng barrio may sulat. Ayan. Sa matandang bahay ng mga Cortez yan.
O ano, orasyon na ba tayo ta?
Wala pa eh.
Ano ang vlog mo? Vlog pa ng vlog, kaya orasyon.
Mangingi tayo rasyon. Ayan, puro bangka na gamit dito eh, no?
Hihila, hihila yung tulong.
Puro bangka. Na ngayon, nangingi ng rasyon.
Hirap magpiloto ng ganyan.
Nangangawit na ngayon pa ako. May paglakad sa tubig.
Talaga, mahirap talaga maglakad ng
Uy, dulas. Uy, uy. Yun, papuntang banyo yun. Ayan, bahay ni Pani. Ito ang daycare. Medyo kumati ng konti yan. Daming dayo. Malalakas. So, ayun, lakas naman ng ulan yan.
Pardo. Ah. Pabalik na tayo sa D J. Puro bangka. Malapit na mabot sa D J tubig, oh. Ayan, oh. <clears throat> Ayan, kalakadelia, kala rin yan. Inabot din. Kanina yung tubig nandun kala sa tapat na Tonyo ngayon. Nandito na lang rin. Kala Boboy. Ito, nasa D J na, oh. Sobrang laki ng tubig. Yan, pati yung mga sasakyan. Nasa D J na lahat. Kasi malaki yung tubig sa Nabong, malaki yung tubig sa baryo. Kaya mga ka-S O N, puro sa D J na sila nakapark. Kaya medyo nagkakos ng traffic dito. Kasi marami rin dumadaan eh. So yun guys, nakauwi na tayo. Lumusong sa tubig. Kakain na tayo ng sopas mga ka-S O N. Dahil luto na ang sopas.